Hi everyone! Ngayong araw ay isi-share ko naman sa inyo kung paano mag-register sa philhealth Online. Tara, samahan niyo ko. Una, buksan ang browser at i-search ang w w w dot philhealth dot gov dot p h. O i-click ang link sa aking description box upang mapunta ka sa kanilang website. Pagkatapos ay i-click ang Online Services sa menu bar. At i-click ang Register or Login under Members Portal. Dahil wala pa tayong account, i-click natin ang Create Account. At under Account Creation, kailangan nating sagutan ang mga hinihinging impormasyon. Una, ilagay ang philhealth Identification Number. Kung wala pa kayong identification number, balik lang kayo sa homepage ng philhealth at i-click nyo ang Members. For example, kayo ay employees with formal employment. Click nyo lang ito, then i-click nyo lang yung registration procedures. At i-follow nyo yung procedure para magkaroon kayo ng philhealth Identification Number. Pagkatapos, ay ilagay naman natin ang ating last name at first name. At ilagay rin ang birthday, sex or gender, active email address at active mobile number. At mag-create ng password. Sa paggawa ng password, dapat nating sundan ang mga sumusunod na requirements. Dapat, ang ating password ay mayroong minimum na eight at maximum na thirty-two characters. Kailangan din nating maglagay ng isang uppercase at lowercase letters. At panghuli, kailangan nating maglagay ng isang special characters. Dito sa part na ito, kailangan lang nating ilagay yung mga numbers na nakikita natin dito sa box. Pagkatapos ay i-double check naman natin ang lahat ng impormasyon na ating inilagay. At kapag nasigurong tama ang lahat, ay i-click naman natin itong Create Account. At upang ma-activate ang ating account, punta lang tayo sa ating email address para sa activation link na sinend ng philhealth.
Para ma-activate ang ating account, i-click lang natin itong click here. At ayan, activated na ang ating PhilHealth account. Pwedeng-pwede na kaagad tayong mag-login sa ating mga account. Para makapag-login, balik lang tayo sa Member Portal homepage at ilagay ang ating PhilHealth Identification Number at password. Ilagay rin natin itong number na ito sa box at i-click ang login. And finally, we were able to log in. So dito sa kanilang website, makikita natin yung mga informations natin. Mga contributions, list of dependents, i-print ang ating M D R or Members Data Record, matatrack din natin yung ating mga premium contributions, at marami pang iba. And thank you so much for watching this video. If you find this video helpful, please don't forget to like and subscribe. Bye!